Right, mga boards, good morning, good morning sa inyo lahat, mga boards. It's another day, it's another adventure. Why? Good, mga boards. At alam niyo na mga boards, wala naman tayo ibang content ngayon. At siyempre, salok time na naman tayo ngayon mga boards sa ating baklad. Kaya yan. Alright. At sana, uh, bigyan tayo ng magandang-gandang blessing ngayon sa ating baklad. At tagal-tagal natin walang upload. Alright. Yun mga boards. Ah, time check tayo. Ay, ganito. Bago tayo magsimula, ah, Lord, ah, maraming maraming salamat sa araw na to at binigyan mo kami ng lakas na pangangatawan. Kaya yan mga boards, at sana bigyan mo ko ng blessing ngayon, Lord. Yan mga boards. At ah, time check tayo. Oras, oh. five twenty na ng umaga mga boards. At talo ko tayo uli. At uh, makakapal na yung mga water lily, makulimlim na yung ano, no? Ah, lord man. Lord. Yan mga boards, makulimlim doon banda sa lugar. Sana hindi bumagsak yung ulan. Ay, dahil water lily. Yan. Sana makahuli tayo yung araw tayo mga boards. At <laughs> namiss ko mag-vlog mga boards. Ilang araw tayo walang upload. Kaya yan. Sana magandang bigyan tayo ng magandang blessing ngayon sa araw na to. Yan. Yan. Okay kayo. At uh, month na mga boards. Ang lamig-lamig na ng ano, ang simoy ng hangin. Ha? Ber month na, parang wala pang ganong huli ngayon mga boards. Sana ngayong time na to, makabigyan tayo. Okay, nalo man. Oo. Alright, alright. Yan. Okay kayo. Oh, ababa lang mga boards. Pag nasa baklad tayo ulit. Right. Right, mga boards. At nandito na tayo sa pangalawa. Ayun, lubog pa rin yung lambat. Ayun, lubog pa rin. Diyan, sana makahuli to. Hop, sit up lang ang camera. Okay. Right. Yan. Hop. Oh. Okay kayo. Yan. Hop. Sana makahuli.
Yun. Nabuhayan tayo bigla. <laughs> Isang malaking nahuli tayo mga kabords. Yan. Diba? Kita ko lang sa inyo mga kabords. Right. Ayan, tapos na tayo. At lilipat tayo din mga kabords, ano, sa pangatlong baklad, sa panglas. Kaya pakita ko lang sa inyo mga kabords yung huli kong malaki. Nabuhayan tayo bigla mga kabords. <laughs> Kala ko wala na talagang huli. Yun, nakahuli tayo ng isang malaki. Good size. Laki-laki niya mga kabords. Pakita ko lang sa inyo ha. Oh, alright. Okay. Oh. Tali. Eh. Ah. Up ko lang yung camera mga kabords. Yan oh, mga kabords, yung laki oh. <laughs> Ito isang, isang maliit lang. At saka itong pula. Yung maganda ng ano mga kabords, saan ba yun? No, wala. Yung biya. Yan mga kabords, yung laki oh. O, di ba? Hindi kasi yung cellphone. <laughs> Yan mga kabords, itong maliit. Yan. Huli natin dito sa isang baklad. Ang laki. Itong biya, talakada ng tilapia oh. Yan. Ito yung biya. Ang ganda ng biya mga kabords oh. Ayun oh. Wow, sarap gataan niya mga kabords. Ang biya. Ang laki. Yan mga kabords, yung daliri ko. Ang laki oh. Oh, di ba? Yan, pang tilapia. Yan, huli natin. Yan. Oh, tilapia, dalawa. Tsaka malaking bigid. Wow, pulang-pula na siya mga kabords. Maya-maya. Alright. Yan. At lipat na tayo sa kabilang baklad mga kabords. Sana makahuli din yun doon. Right mga kabords. Ayan oh. Ang laki ng huli ko. Ha! Ang laking ano, yan oh. Oh, no. Ah, nanganganga pa siya oh. Wow, laki niyan mga kabords. Yung isang maliit. Tilapia, ang ganda ng biya mga kabords oh. Ayun oh. Ang ganda nito. Ang laki. Oh, grabe. Sarap prito si mga kabords, pang almusal. Saka dalawang tilapia. Ayan oh. Ah, bigid isa. Wow, laki. Oh. Laki niyan. Right. Yung mga palad ko mga kabords, laki, grabe. Palad ko, tingnan mo lang. <laughs> Ang tira ko, laki pa nang natira. Yan. Right. Laki niya. Palad pa siya. Yan mga kabords. Yan mga kabords. <laughs> Nabasa tayo. <laughs> At lilipat tayo sa kabilang baklad, yung panghuli. Sana makahuli. Good, good. Nanghuli natin yung board. Buhayan tayo bigla. Ayun, nakahuli tayo ng ano. Yung malaking, malaking bigid. Ayan o, isa. Ayan, thank you Lord. Nakahuli. Right. At yan, lilipat tayo mga kabords dun sa kabila. Kaya let's go mga kabords.
Mga kabords, hiningal ako pag-alwas ng material eh, yung kapal. Ayan o. Yan. Sa alak ulit tayo, dito na tayo sa panghuling baklad. Dito tayo sa panghuling baklad mga kabords. Sana makahuli ito mga kabords. Yan. Op. Dito na rin siya.
Goods. Alright, mga boards, ganda ng huli natin. Tatlong nadagdagan ng tatlo, tsaka isang bangus, tsaka tilapia, ang laki. Yan, dagdagan natin. Ipakita natin mga boards. Taas man. Op, hindi lang ha. Lilipat lang ako ha. Tawid tayo, tatawid.
Op. Agay. Ayun mga kabords. Nagdagdagan huli natin. Ayan o, harap ko lang camera mga kabords. Yan mga kabords, ganda rin huli natin oh. Ayan oh, nadagdagan. Oh yan, di ba? Okay, galaw-galaw pa siya. Bali tatlo na dagdag mga kabords, isang bangus, saka ng dalawang tilapia. Ayan oh. Yung huli kanina si isang baklad oh, yung isang piraso lang. Tsaka isang maliit. Ayan oh, dagdagan dito. Okay. Thank you Lord sa blessing. Ganda ng huli natin ngayon. Okay. Right, mga kabords. Yay! Ang saya ko mga kabords, saka huli tayo. Right, ganda-ganda ng huli natin mga kabords. Ayan oh. Ang lalaki. Kaya ayan. Lord, sana tuloy-tuloy na to Lord. Ah, tuloy-tuloy ng blessing na to. Sana wala nang sakuna na darating. Kaya ayan. Uh, mga water lily. Ang dami water lily ngayon mga kabords. Grabe, nakakatakot yung ano, yung baklad pag nasandalan ng water lily. Delikado talaga, baka sira talaga mga baklad. Kaya ayan. Wala lang mga kabords. Right. Yan mga kabords, ganda-ganda ng huli natin. Harap ko lang yung camera at pauwi na rin ako mga kabords. Time check tayo. Ah, uh, seven oh eight na. seven oh eight na ng umaga mga kabords. Ayan. Harap ko lang mga kamera, mga kamera mga kabords. Yan, ano, laki. Laki ng ulit mga kabords. Ayun, oh. Ayun, tilapia. Ayun, yung tilapia, dulo. Ayun, oh. Yan, puro tilapia. Yan, laki mga kabords. Ayan, oh. Right. Ganda-ganda na rin. Kalat na sila. Right mga kabords. Let's go. Pauwi na tayo.
Right, mga boards. Ha, dito na tayo sa tabi. At ganda ng huli natin, oh. Alright, Lord, thank you sa blessing sa araw na to. Yun, mga boards. Ah, alam na. <laughs> Sa tabi na mga boards. Alright. Hanggang dito na lang siguro ang vlog natin. Yun. Shout out muna kay Idol John Riot. At by Boards, by Lakas, Silver Pido, Sir Michelle, at John Paul, at Mamel Bay. Ah, sino mo to? Yun. Baka makalimutan. Right, mga boards. Yun, maraming salamat sa inyo dyan. At ingat kayo lagi sa inyong mga trabaho. Yun, mga boards. At hanggang dito na lang ang ating vlog. I love you all. Bye-bye.